Hi guys! So today's video guys, may na-save ako na pusa. Yung pusa namin na isa, yung color black, nahulog dun sa balon, dun sa kabilang, yung bahay na yun, yun dun. Tapos, abandon niya na bahay. Tapos, tingnan nyo kamay ko guys, oh. Magdadalawang oras ako nandun. Kaninang umaga, so hapon na ngayon dito sa Sri Lanka. So kaninang umaga, pumunta ako dun. Try ko siya kuhanin, kaso ayaw niya talaga. Hindi marunong mag-ano yung pusa. Tapos, ang ginawa ko, hindi ako mapakali at saka hindi ako makapagpahinga. Hindi ako makatulog kasi yun nga, may pusa na nandun, no? So, ang ginawa ko, pumunta ako sa kapitbahay namin. Tapos sabi niya, puntahan mo ulit doon, baka buhay pa. So, pinuntahan ko, buhay pa nga. Dala ako ng mosquito net. So, ayaw naman niya umano doon sa mosquito net. So, biyenan ko, binigyan niya ako nito. Kasi yung biyenan ko, hindi siya makapunta doon. Kasi galing doon siya sa ano ba. Tapos, ito namang wire. Inano namin doon. Inilagay. Nilagay ko doon. Ayan, oh. Ayan. Nilagay ko siya sa kanyang liig. Biyenan ko nagalit yata sa ano ko. Kasi ayaw niya talaga ng pusa. Kaso lang, yung pusang yun, hindi kasi namin pusa yung mga yan. Pusa lang yan dumating doon sa bahay. Katulad din nung aso dati. Last, kailan ba yun? Mga 2000, 2016 yata, hindi. 2017 yata. Yun, nakaligtas din kami ng aso, aso ng kapitbahay namin. Nahulog naman siya dito. Nahulog siya dyan sa balon namin. Kasi wala pang sarado yan. So, ngayon naman, pusa ang nailigtas namin ng aking biyanan kasi kailangan ko ng katuwang kasi kanina ako lang talaga mag-isa, hinayaan nila ako dun. Yung asawa ko, walang pakialam yan guys sa mga hayop-hayop. Wala siyang pakialam. Natulog lang siya, hindi niya ako tinulungan dun. Kaya ako, mag-isa lang ako nandun nagpunta. Dito, oh. Kaya ito yung ano, pinangsagip ko sa pusa. Inanan ko siya doon. Buti na lang napulupot siya sa ano, dito sa tawag nito, yung liig niya. So, ngayon, ang tumulong sa akin yung biyenan ko kasi kailangan itulak yung wire na yun para mag, ano ba siya, magsikip dun sa liig. So, tinulak niya. Buti na lang tinulungan niya ako kasi hinayaan lang nila ako na iligtas ko yung pusa. Wala silang pakialam sa akin. So, kapatid man niya to guys. Kapatid niya to na pusa. Tinawag ko yung pusa na nahulog. Ewan ko nasaan siya kasi tumakbo. Kasi yung pusang yun, hindi siya yung ano, hindi siya yung pusa na malambing. May sarili siyang mundo. Nung pagkawala ko sa kanya, bigla siyang tumakbo. Ewan ko kung nasaan na ngayon.
Alam nyo ba guys, dito ako umakyat oh. Inakyat ko yan pababa doon. Ayan. Kasi nandun yung balon. Nandun yung balon guys. So ayan. Dito tayo <laughs> naganaw Kung Fu Panda. So yun nga. Nakaligtas tayo ng isang hayop ngayong araw na to. So, kasi hindi ako makatulog pag may mga kagabi. Tinawag ko siya kagabi kasi magpapakain ako. So, hindi siya dumating sa bahay. So, ang ginawa ko, hinanap ko kaninang umaga. Alam nila kasi yung tunog ko pag nagpapakain na alam nila yung tinatawag ko sila. Yung sounds na ganito. Yung ganyan. Pag narinig nila ng ganyan, yan, nag-aano agad yan. Tatakbo sila agad sa akin. So, hindi ko namalayan na wala yung isa. Yun pala, narinig ko. Hindi na tinali ko kasi tawag nito. Yun nga. Gusto niya ano yung pusa din. Tapos, yun nga guys. Nailigtas ko yung pusang yun. Yung isa, ito talagang pinaka-favorite ko na pusa. Kasi dito talaga yan sa amin. Yung isang yun, ano lang yun, salta-salta. So, ayan na. Muni si Kwarati, gitulog, giduka og tama. Nangga pa na ko ni si Kwarati ba? Nidagan, nidagan ang kwarating ko eh. Dagan, dagan. So, yun nga guys, ang ano, ang kwento ng ating <laughs> rescue ngayong araw. So, natuwa ako, uy, pumunta ako dun sa kapitbahay namin. Kasi yun nga, siya ang nag-ano sa akin na anuhin ko ulit para makuha yung pusang yun. Ha, Ginoo ko. Alam niyo ba yung kamay ko? Para siyang ano, na tawag nito, nanginginig, oh. Nanginginig siya. Kasi nga, ang daming tubig yung balon. Tapos, ang lalim. Pag magkamali ka, patay, malalaglag ka din. Buti na lang, hindi ako masyado yung takot na ngayon sa ano, yung mga ano-ano ba. Kaya kanina, nung pag ano dun sa liig niya, ay talagang inangat ko siya agad. Tapos tuwang-tuwa talaga ako. Diyos ko, Panginoon. Nagdasal pa ako. Sabi ko, "Lord, sana umakyat na siya." Sus, ayaw niya talaga. Ginoo ko. Tapos ang init-init kanina, ha, nagpaano ako dun. Nagpainit ako dun. Yun lang na ano ko ba, yung asawa ko. Yung biyenan ko naman medyo sumuporta. <laughs> Kasi hindi ako mapakali. Hindi ako mapakali. Talagang bahala. Hindi ako kasi yung taong na hindi ako nag-aano ng tulong.
Kung pag may kusa ka na tumulong, di ano ka, ayoko nung tulungan mo ko, basta kaya ko. Yung nga kanina, inisip ko na makaya ko yung ano na yun. Pero hindi ko, ano, kailangan talaga may magtulak dun sa ano, sa wire na ilalagay ko dun sa pusa. Buti na lang yung biyenan ko, siguro na anuhan siya. Nahimasmasan. Naisip niya siguro kawawa naman ako eh. Asawa, pero asawa ko wala talaga yan, guys. Siya ang ano, pinakadakilang ama at asawa sa sanlibutan. Ginoo ko. Mag-no comment na lang tayo. So yun lang guys ang ating video for today. So, di ba? Masaya ako ngayon kasi nakaligtas ako ng isang buhay ng hayop. Di ba, Gina? Kahit pusa yan, kahit anong hayop yan guys, basta kaya natin iligtas, ililigtas natin. So, yun lang guys ang ating video for today. Thank you for watching guys. Bye-bye.